Hello mga sis Mars! So eto na nga, samahan niyo ako magbalik alindog program sa mga momshies na katulad ko. Ang gamit ko ngayon ay Skin 1004. So eto yung before face ko. So ang first step natin ay Centella Poremizing Quick Clay Stick Mask. So ito naman ay ibababad natin siya for 3 to 5 minutes para matanggal ang mga whiteheads and blackheads natin sa face. Next naman natin ay Centella Light Cleansing Oil. Wala lang, trip ko lang siyang gamitin para matry OA sa cleansing yarn. Pero perfect to para sa mga nagme-makeup. Once a day lang to, every day para sa mga nagme-makeup. Since hindi naman ako masyado nagme-makeup, ala lang, matry ko lang siya. Ayan, ang next natin ay Centella Poremizing Deep Cleansing Foam. So, bagay na bagay din to sa previous ko na gamit na light cleansing oil para sa double cleanser, ganun. Wala lang, OA ko, no, sa pag-cleanse ng face. Then, wash lang after. Ang next naman natin ay Centella Poremizing Clear Toner. So, ito naman, control sa excess sebum. Tsaka nakaka-refresh to ng skin, kaya kailangan nyo talaga to guys. Toner, wag nyo kakalimutan. Tap lang sa face, di na ako gumamit ng cotton para direct siya sa skin. So, ito naman, Poremizing Fresh Ampoule. Nakakapagpa-tight ito ng pores. Tsaka nakokontrol yung excessive oil production niya sa face natin. Ayan, spread lang natin evenly para ma-absorb ng skin natin. Ang last step naman natin ay Poremizing Light Gel Cream. May instant cooling effect to habang ina-apply siya sa face. Kailangan talaga natin to for deep skin hydration. Yun lang. That's all for tonight. Thank you for watching. Ito nga pala ang day 2.